Oh, magandang dilag, puso ko iyong nabihag.
Hello mga guys! Ayan, mega mega love shout out! Ayan guys, wala akong amo ngayon, wala akong work. That's why magpapalit-palit ako ng aking bedsheet. Ayan, nakahubad na yung aking kama mga guys! O, diba? Nahubadan ko na siya. Papalitan ko siya guys. Ito yung aking ipapalit na bedsheet. O, diba? Mm, bulaklakin. O, si flowers, flowers. O, diba? Yan! Ito guys yung aking bedsheet. Ako lang ang nagtahi nito. O, made in Ireland. Ako yung nagtahi niyan guys. Ipapakita ko sa inyo, ha? Ito naman yung aking mga punda. Ito din yung punda. Dalawa lang yung ano niya, terno. Sa isa nito. Hmm. Ito siya. Mahilig kasi ako sa flowers, flowers. Mayroon sana akong red, pero saka na lang pag December na. O, diba? O, ilalagay ko na yung mga punda ko, guys. Shout out dyan sa lahat, mga ka-Y F F. O, diba? O, diba? Akala nyo saan ako pupunta? Magpapalit lang ako ng bedsheet. <laughs> Ano ba yan? Uh-uh. Kasi sa sobrang busy ko guys, alam niyo yung bedsheet ko, two weeks na, hindi ako nagpapalit. Ngayon, ngayong araw, umalis yung amo namin. Kaya wala akong works. That's why, that's why, pinipalit-palit muna ng mga bedsheet natin, mga ka, mga ka-Y T Y T. Minsan palit-palit din pag may time. Ah, napakaliwanag ng aking ilaw. Dahil ako pusi-pusi dyan. O, diba? Napakaliwanag. Ito pala yung aking room dito, guys. O, diba? Unan mo na yung ating una-una. Unan. Ilan ba yung unan? Apat yung unan ko, guys. Kasi isa sa ulo, isa sa gilid, isa sa gilid, at saka isa sa paa ko. O, diba? Isa yung tinatandayan, isa yung niyayakap, isa yung dito sa may gilid pa init-init. Isa naman yung sa ulo. O, diba? Ganun lang yun, guys. Tapos, tapos, hmm, sandali lang. Dahil dalawa lang yung nagawa kong, ano, punda sa kakulay niya kasi na-short ako sa, ano, sa tela. Ginawaan ko siya, guys, ng yung luma kong uniform. Ginawa kong punda. Oo, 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 na. Luma kong uniform yan. Dati yung wala pa kasi ako sa ano, wala pa ako sa white eh. Yung isa kong libangan is mananahe. Ah, diba? Isa din akong mananahe. Sandali lang, si. Nandito ako sa kaibang, bakit nawala na ako? Wait lang. Wait lang. Saan na ba ito yung kanina dito? Napatay yung ano ko. Ninaan ko lang ng sound, guys, kasi maingay ito eh.
Oh, pinatay ko lang yung sound niya. Nasa live ako pala ni Bam. At saka ni Missus Wolf. Ayan, naka-tab ako dyan sa kanila. Alright. Alright. Uh-huh. Di ba dalawa siya? Uniform namin to guys dati. Uh, ginawa ko siya. Tapos, linagyan-lagyan ko siya ng mga lace-lace sa gilid. Oh. Di ba sana all? Sana all. Tapos, lagyan ko ng zipper. Oh, di ba? Oh, di ba? Oh, oh. Uniform to ha. Tingnan mo yung uniform to. Di ba? Tapos, tabi ka muna dyan. Ito naman si ano ko, si baby ko. Ito siya. Makitabi ko to siya matulog. Oh, ito na lang siya yung kasama ko matulog. Ito siya. Mm-hmm. Tabi ka muna dito. Sa paglipas. Tingnan nyo, pakinggan nyo din siya. Kasi lang makapiright ako eh. Huwag na. Makapiright ako pag patunugan ko yung live. Si Gary Pugs! Shout out kay Gary Pugs! Si Missus Wolf kaya anong kinakanta din ni Missus Wolf. Mamaya na ako guys mag-ano, magpunta sa mga live kasi nga, kailangan ko munang magligpit sa aking room. Yung aking mga kabinet, walang ligpit. Yung aking kama, kailangan ko magpalit ng ano, magpalit ko ng bedsheet. O, diba? Lang. Ito siya guys, tahi ko na naman to. Nag-aaral pa ako nito ng tahi, medyo palpak-palpak pa to. Lumaki siya. Lumaki siya guys. Medyo, kasi nag-aaral pa ako eh. Kaya considered mo na kasi nag-aaral pa lang ako. <laughs> Ha? Considered siya na ako. Considered. Diba? Lipas ng mga taon, palaging nasa isip ko ang mga nakaraan natin. Tumatagos sa isipan ko ang iyong ganda. Na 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 na. Palagi ka na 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 na. Matago sa isipan ko ang iyong ganda. Tamis kong mga ngiti ay siyang bumubuhay sa puso ko.
Palaging nasa isip ko ang mga nakaraan natin. Nasobrahan doon sa kabila. Matatamis mo mga ngiti ay siyang La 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 la. Matapos na mga palangga, pwede na ako mag-whitey-whitey, o diba? Pwede na ako mag-whitey-whitey, o diba? Para naman mamaya, masarap na naman ang tulog ni Arlenetv Vlog, o diba? Tapos, ito yung aking baby dito. Give you hair, ha? You sleep hair. O, diba? Ha, siya yung bantay. Bantay ko nalalaglag. Wagak na kasi guys, wagak. Woo! Saan na yung aking kumot? Ang aking kumot nasaan na? Ibig sabihin, red ngayon yung kumot ko. Red, dapat saka pa yung red. Sana red pala ngayon yung aking kumot ko. Guys, linaban ko yung kumot ko na blue. Diba? Tatago ka muna dito. O, diba? Tumatago sa isipan ko ang iyong ganda. Ha? Adik? Matatamis mong mga ngiti ay siyang... Ah, diba? O, diba? Pwede na ako mag-whitey. Tapos na yung aking kama. Alright. Alright. Ay. Wala na. Ah, diba? Pwede na ako mag-whitey. Pwede na ba ako mag-whitey? Kasi ayun ang aking... Oh, tapos na. Alright. Pwede na ako mag-whitey kasi tapos na ang aking kama. Tumatagos sa isip. Ah, dapat umiikot yung ano ko. Ba't umiikot tong signal ko?
Tatamis mo ang mga ngiti ay. Ayan guys, ako'y magwa-Y T na. Ayan, tapos na po yung aking kama. Pwede na ako magwawalwal sa Y T. Ayan, hindi ako makikita. Kailangan ko umupo. Thank you, thank you so much. Thank you, thank you for watching. Ayan guys, love you, love you. Tapos na akong mag-bedsheet. Pwede na akong magwalwal sa YouTube siguro. Bukas naman yung cabinet, okay? Kasi bukas wala naman akong amo. Makatulog ako ngayon, magwalwal ako ng buong araw. Ay, buong gabi pala. Ayan, bye! Yung bibi ko, ayan. Bye!